Umaasa si Senadora Risa Hontiveros na mababalik na ang interparliamentary courtesy sa pagitan ng Senado at Kamara. Ito'y matapos magkamayan at magkasundo si Senate President Juan Miguel Zubiri at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ihinto na ang bangayan at magtulungan na lamang sa pagpasa ng mga batas. Para kay Hontiveros, simulat sapul naman, ine-exercise na ng mataas na kapulungan ang pagkakaroon ng naturang kortesiya sa kanilang katapat sa mababang kapulungan ng Kongreso. Inaasahan din ni Hontiveros na magiging hudyat na ito para maibuhos na ng mga mambabatas ang kanilang atensyon sa pagpasa ng priority legislation at hindi sa Peking People's Initiative.
Well, ang ina-expect ko lamang ay uh, maibalik yung mutual, well, yung interparliamentary courtesy na mula sa simula ay uh, in-exercise namin dito sa Senado. So, uh, ang inaasahan ko sana ay ma-extricate uh, nino mang mga leader uh, ang sarili nila sa pagkakasabwat dyan sa Peking People's Initiative. Uh, malaking bagay po iyon para manumbalik yung mutual, yung interparliamentary courtesy. At higit pa nga dun eh, malaking bagay magagawa nun para lahat po kami, uh, parehong kapulungan ng Kongreso ng Republika ay makabalik one hundred percent ng atensyon, oras at enerhiya sa mga priority legislation na hinihingi ng iba't ibang batayang sektor ng ating bayan.
Una nang hinimok ng liderato ng Senado ang Kamara na magtrabaho muna at ihinto ang anumang bangayan. Sa panig ng Senado, handaan niyang mayorya ng mga senador na kalimutan ang lahat na nangyaring bangayan at sa halip, pagtuunan nila ng atensyon ng pagtatrabaho para sa bayan. Samantala, sinabi ni Zubiri na hindi naman niya mapipigilan si Senadora Imee Marcos sa ginagawang investigasyon ukol sa questionable People's Initiative na inirereklamo ng mga kongresista dahil paglabag daw ito sa interparliamentary courtesy. Pero ayon kay Zubiri, susubukan niya kung makukumbinsi ang senadora na itigil na ang pagsisiyasat, bagamat iginagalang anya nila ang proseso ng bawat chairman ng komite sa iniimbestigahan nilang issue. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radyo Bombo!